Batang Matalino, Mga Araw sa Isang Linggo. Hay, ang daming araw. Ang haba ng isang linggo. Kailan ba talaga matatapos ito? Bulong ni Kiko sa sarili. Hmm, anong araw na ba ngayon? Bukas ko na lang aalamin at bibilangin. Pitong araw. Mayroon tayong pitong araw sa isang linggo. Wika ni Kiko habang siya ay nakaupo sa kanyang kama. Magsimula tayo sa linggo. Ito ang araw ng pag-alis sa bahay. Sama-sama kaming pumunta kay Lola. Tapos, naglaro kami sa parke. Ang saya-saya! Pero, pagkatapos ng linggo, ayun na, dumating si Lunes. Maagang gumising si Kiko dahil ito ang unang araw ng pagpasok sa eskwela. Magandang umaga! Sunod naman si Martes. Martes ang araw ng art class ni Kiko. Gumuhit ng iba't ibang hugis si Kiko sa kanyang papel. Miyerkules. Ito ang gitnang araw sa isang linggo. Ngayong Miyerkules ay natuto kaming magsalita ng wikang Filipino. Natuto ako ng bagong salita. Matalino. Kaya matalino ako ngayon. Heto na! Huwebes na! Ito ang araw na pagod ang katawan ni Kiko dahil P E ang kanyang klase ngayon. Tumakbo, tumalon, sumayaw, at naglaro si Kiko kasama ang kanyang mga kaklase. Yehey! Pagkatapos ng Huwebes, Biyernes na! Biyernes na! Ito ang huling araw ng pagpasok sa eskwela. Bukas ay Sabado na. Ibig sabihin, wala kaming pasok. Ang pinakamasarap na araw, Sabado. Gising ng tanghali, tapos pancake ang almusal. Pwede akong maglaro at tumulong sa mga gawaing bahay. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, at Sabado. Pitong araw. Ngayon, hindi ko na ito makakalimutan. Kung ngayon ay Sabado, bukas ulit ay Linggo. Uulit lang ang ating kwento sa mga araw sa isang linggo. Wika ni Kiko bago siya natulog.